Maging totoo tayo, hindi na sulit ang mga iPhone. Ay mga presyo ay patuloy na tumataas. Ngunit ang parehong nakakabigo na mga problema ay hindi mawawala. Napakahirap na buhay ng baterya, mahina ang pagtanggap ng signal, at isang nakalock na Apple ecosystem na bitag ka sa walang katapusang pag-upgrade. Gayunpaman taon-taon, inaasahan ng Apple na magbawas ka ng mahigit one thousand five hundred dollars para sa isa pang teleponong may mga depekto pa rin. Ngunit narito na ay ang game changer, ang Tesla Pi Phone. Isang ultimate phone sa isang nakakabaliw na one hundred seventy-three dollars na tag ng presyo. Ang Tesla ay nasa isang mas mahusay na posisyon upang lumikha ng isang bagong telepono na hindi Android o iPhone kaysa marahil sa anumang kumpanya sa mundo. Kung pumapasok ka sa anumang bagay kung saan mayroong umiiral na marketplace laban sa malalaking nakabaon na kakumpetensya, kung gayon ang iyong produkto o serbisyo ay kailangang mas mahusay kaysa doon. Kailangan mong tiyakin na anuman ang iyong ginagawa ay isang mahusay na produkto o serbisyo. Ito ay dapat na talagang mahusay. At iyon mismo ang ginawa ni Tesla. Sa pitong araw na baterya, Starlink satellite connectivity, at walang putol na karanasan. Ang Tesla Pi Phone ay nagdudulot ng kakaibang karanasan sa mga user sa ninety percent na mas mura kaysa sa isang iPhone. Tumutuon ito sa kung ano talaga ang mahalaga, bilis, pagiging maaasahan, at kalayaan, na ginagawang posibleng ito ang huling telepono na kakailanganin mo. Kung handa ka nang lumaya sa mga sobrang mahal na telepono, pindutin ang button na mag-subscribe. At huwag kalimutang ismash ang notification bell na iyon para hindi mo makaligtaan ang mga pinakabagong tech leaks. Ang iPhone ba ay nagiging isang sobrang presyo? Hindi napapanahong rip-off? Ang mga iPhone ay nagiging ridiculously mahal. At sa puntong ito, mahirap bigyang katwiran ang presyo. Ang iPhone sixteen ay inaasahang magsisimula sa one thousand one hundred ninety-nine dollars na may mga high-end na modelo na madaling umabot ng higit sa one thousand five hundred dollars. Ngunit hindi lang iyon. Kung nagdaragdag ka ng Apple Care Plus, mga accessory, at mga subscription sa app, tumitingin ka sa mahigit two thousand dollars sa isang taon para lang magkaroon at magpanatili ng iPhone. At pag-usapan natin ang malilim na taktika sa negosyo Apple. Nahuli silang kusa na nagpapabagal sa mga lumang iPhone na pinipilit ang mga tao na mag-upgrade. Pagkatapos ng i O S ten, ang iPhone twelve ay tumakbo ng fifteen to twenty percent mas mabagal. At ang mga baterya ay nawalan ng twenty percent na kapasidad pagkatapos lamang ng five hundred cycle ng pagsingil. Noong twenty seventeen, idinemanda ang Apple para dito at nagbayad ng five hundred million, ngunit ginagawa pa rin nila ito.
Kung hindi ka mag-a-upgrade, natigil ka sa pagbabayad ng ninety-nine dollars para sa pagpapalit ng baterya para lang mapanatiling magagamit ang iyong telepono. Paano ang buhay ng baterya at lakas ng signal? Nakaka-disappoint pa rin. Maging ang iPhone sixteen Pro Max ay tumatagal lamang ng twenty-nine na oras bago kailangan ng singilin. At kung nakatira ka sa labas ng lungsod, good luck sa pagkuha ng mga signal dahil nahihirapan pa rin ang mga iPhone sa mga rural na lugar. Ang isa pang hindi maikakaila na katotohanan ay ang mga iPhone ay naging masyadong komplikado. Yung mga mahahalagang setting ay nakabaon ng malalim sa mga menu. Ang mga simpleng paglilipat ng file ay hindi gagana, maliban kung gumagamit ka ng mga Apple device. At anong patuloy na mag-control C kilos ay humahantong sa mga hindi sinasadyang pag-swipe. Ang mga feature tulad ng Dynamic Island ay mukhang cool, ngunit seventy-eight percent ng mga user ay bihirang gumamit nito. At ang always-on na display ay umuubos ng five to ten percent ng baterya bawat araw ng walang tunay na pakinabang. Talaga bang sulit ang iyong iPhone sa nakatutuwang presyo? Nakikita mo ba na mayroon itong patuloy na paghina at mahina ang buhay ng baterya? Magkomento. Dulo ng iPhone. Kung kinakaharap mo ito ngayon. two. Magiging mas madaling gamitin ba ang Tesla Pi Phone kaysa sa iPhone? Ang Apple ay patuloy na nagdaragdag ng higit pang mga tampok sa iOS. Ngunit talagang ginagawang mas mahusay ang iPhone? O mas komplikado lang? Ang Tesla Pi na telepono ay gumagamit ng ibang diskarte sa pamamagitan ni pagpapanatiling simple, mabilis, at talagang kapaki-pakinabang, nang walang lahat ng labis na kalat. Ang Tesla O S nineteen ay ginawa upang maging makinis at madaling gamitin, nang hindi sinasakripisyo ang kapangyarihan. Ang mga icon ng app ay thirty percent mas malaki, kaya mas madaling itap ang mga ito. Lalo na kung pagod ka na sa maliliit at mahirap makitang mga icon. Hindi tulad ng matibay na layout ng iPhone, maaari mong i-customize ang home screen gayon pa man ang gusto mo. Ilipat ang mga bagay sa paligid, baguhin ang laki ng mga icon, at i-set up ang mga widget ng hindi nakikitungo sa mga paghihigpit ng Apple. Ang pag-unlock sa Tesla Pi na telepono ay mas maginhawa rin. Sa halip na pilitin ka ng Face I D na iposisyon ang iyong mukha ng tama o isang fingerprint scanner na gumagana lamang sa isang lugar. Ang teleponong ito ay may mga three hundred sixty degree na touch sensor. Maaari mo itong i-unlock sa pamamagitan lamang ng pagpindot sa anumang bahagi ng frame, ng mas mabilis at mas madali, at walang pangit na bingaw or punch hole sa screen. Nakatago ang front camera sa ilalim ng display, kaya makakakuha ka ng ganap na walang patid, full screen na karanasan. Isang bagay na hinihintay ng mga user ng iPhone mula noong twenty seventeen.
Kung nadismaya ka na sa patuloy na pagbabago ng Apple kung paano gumagana ang, ang mga galaw, mapapahalagahan mo ang Tesla na panatilihing simple ang mga bagay. Ang mga pangunahing kaalaman ay nananatiling pareho. Mag-swipe pataas para umuwi. Mag-swipe pakaliwa o pakanan para lumipat ng app. Ngunit nang walang mga hindi kinakailangang karagdagang pag-swipe at menu na nagpapabagal sa iyo. At sa halip na Siri, makukuha mo ang Tesla A I Voice Assistant na ginagawa ang lahat ng ginagawa ni Siri. Magtakda ng mga alarma, tumawag, magpadala ng mga text. Ngunit may mga karagdagang matalinong feature. Patuloy nitong sinusubaybayan ang iyong tibok ng puso at paggalaw. At kung makakita ito ng biglaang pagbagsak o hindi regular na tibok ng puso, maaari itong automatikong tumawag sa mga serbisyong pang-emergency. Ang pagpapabuti na ito ay perpekto para sa mga matatandang gumagamit o sino mang may mga alalahanin sa kalusugan. Dagdag pa, salamat sa pagkakakonekta ng Sning. Starlink. Nag-aalok ito ng real-time na pagsasalin ng wika. Magsalita lang, at agad nitong isinasalin ang iyong boses sa ibang wika na ginagawang maayos ang mga pag-uusap sa iba't ibang wika. Mas gugustuhin mo bang harapin ang walang katapusang mga paghihigpit ng Apple o lumipat sa Tesla Pi Phone para sa mas mabilis, mas simples, at mas matalinong karanasan? Kung pagod ka na sa hindi napapanahong tech na pumipigil sa iyo, mag-drop ng Tesla Wins sa mga komento. three. Ano ang mga pangunahing kalamangan ng paglipat sa Tesla Pi Phone? Isa sa pinakamalaking dahilan para lumipat sa Tesla Pi Phone ay ang superior signal reception nito. Habang umaasa ang mga iPhone sa mga traditional na cell tower na kadalasang nakikipagpunyagi sa mga rural na lugar at masikip na lungsod, ang Pi Phone ay nagsasama ng Starlink satellite connectivity na tinitiyak ang global coverage kahit nasaan ka man. Sa U S, mahigit twenty-two percent ng mga residente sa kanayunan ang nag-uulat na mahirap o walang cell service sa bahay. At kahit na sa mga urban na lugar, ang pagsisikip ay maaring makapagpabagal ng malaki sa bilis ng data. Sa Starlink, ang mga gumagamit ng Tesla Pi na telepono ay ganap na lumalampas sa mga limitasyong ito. Naghahatid ito ng ninety-nine point nine percent uptime. Kahit na sa mga malalayong lokasyon, ginagawa itong game changer para sa mga manlalakbay, hiker, at mga nasa emergency na situation. Isipin na natigil ka sa gitna ng kawalan na walang nakikitang mga cell tower. Ito ay paing sa isang iPhone ay magiging walang silbi, habang ang Tesla Pi na telepono ay may magbibigay daan pa rin sa iyo.
Na tumawag, magpadala ng mga text, at mag-access sa internet. Bukod pa rito, habang ang mga iPhone ay karaniwang bumababa sa dalawa o kahit isang bar ng signal sa mga basement, tunnel, o elevator, tinitiyak ng direktang sa satellite na teknolohiya ng Starlink ang tuloy-tuloy na connection, na ganap na inaalis ang mga dead zone. Ang buhay ng baterya ay isa pang napakalaking pag-upgrade. Habang ang mga iPhone ay nahihirapang tumagal ng higit sa isang araw na makikita sa iPhone sixteen Pro Max, ang pinakamataas na modelo ay tumatagal ng humigit kumulang twenty nine oras ng oras ng pag-uusap at siyam na oras lamang ng masinsinang paggamit. Nag-aalok ang Tesla Pi Phone ng hindi pa nagagawang pitong araw na buhay ng baterya sa isang singil. Posible ito salamat sa kanyang cutting-edge na eight thousand milliamp hour na graphene-based na solid-state na baterya na hindi lamang merong higit na kapangyarihan, ngunit mas ligtas din. Ang mga tradisyonal na baterya ng lithium-ion, tulad ng mga nasa iPhone, ay mabilis na bumabababay na nawawala ang twenty percent ng kanilang orihinal na kapasidad pagkatapos lamang ng five hundred cycle ng pag-charge. Samantala, ang graphene na baterya ng Tesla ay nagpapanatili ng ninety-five percent ng kahusayan nito kahit na pagkatapos ng one thousand cycle ng pagsingil. Ibig sabihin ay tatagal ito ng dalawang beses kaysa sa isang iPhone na baterya bago magpakita ng mga palatandaan ng pagkasira. Ang bilis ng pag-charge ay isa pang kalamangan. Habang ang isang iPhone ay tumatagal ng humigit kumulang one point five na oras upang maabot ang fifty percent na singil, ang Tesla Pi na telepono ay maaring pumunta mula zero hanggang one hundred percent sa loob ng wala pang twenty minuto salamat sa advanced na sistema ng mabilis na pagsingil nito. Dagdag pa, para sa mga palaging gumagalaw, sinusuportahan nito ang solar charging. Ibig sabihin, thirty minuto lang sa direktang liwanag ng araw ay makakapagbigay ng apat na oras na paggamit, na ginagawa itong perpekto para sa mga mahilig sa labas at sa mga nakatira sa mga lugar na madaling kapitan ng kalamidad. Sa one hundred seventy-three dollars lang, nag-aalok ang Tesla Pi Phone ng high-end na hardware na sisingilin ng Apple ng mahigit one thousand two hundred dollars. Ang eight seven pulgadang sapphire-coated na micro O L E D na display ay naghahatid ng higit na liwanag, katumpakan ng kulay, at kaibahan. Waatona na, na tumutugon sa pinakamahusay na mga screen ng smartphone sa merkado. Ang sapphire coating ay ginagawang mas scratch-resistant ang screen kaysa sa traditional na Gorilla Glass, na tinitiyak ang pangmatagalang tibay kahit na walang screen protector. Ang premium na material na ito ay apat na beses na mas matigas kaysa sa karaniwang salamin, na ginagawa itong lumalaban sa mga patak, pitak, at pang-araw-araw na pagsusuot. Nagtatampok din ito ng two hundred forty hertz refresh rate na tinitiyak ang napaka-smooth na pag-scroll, paglalaro, at mga animation. Isang bagay na kasama lang ng Apple sa mga Pro model nito. Ang pagpapagana sa device ay isang Snapdragon A I-powered chipset na idinisenyo upang pangasiwaan ang lahat mula sa eight K na pag-edit ng video hanggang sa mga application na hinimok ng A I na may thirty percent na higit na kahusayan kaysa sa pinakabagong processor ng iPhone. Ang O S nineteen na nakabase sa Linux ng Tesla ay idinisenyo para sa kahusayan, na inaalis ang mga hindi kinakailangang proseso sa background na nakakaubos ng kuryente at nagpapababa ng bilis. Hindi tulad ng iOS, na maaaring magkaroon ng hanggang two hundred fifty na proseso sa background na tumatakbo anumang oras, matalinong nililimitahan ng Tesla O S nineteen ang mga aktibong proseso sa way wala pang fifty tons, na tinitiyak ang mas maayos na multitasking at mas mabilis na performance ng app. Sa A I-powered resource allocation, automatiko nitong binibigyang prioridad ang mahahalagang app habang pinapaliit ang paggamit ng memory. Binabawasan ang lag, always, at pinapataas ang habang buhay ng telepono. Kahit na pagkatapos ng three point taon ng paggamit, ang Tesla Pi na telepono ay inaasahang mapanatili ang hindi bababa sa ninety percent ng orihinal na bilis nito. Samantalang ang mga iPhone ay karaniwang bumabagal ng hanggang thirty percent pagkatapos ng mga pangunahing pag-update ng software. At, hindi tulad ng Apple, na pinipilit ang mga user na gumastos ng dagdag sa mga accessory. Kasama sa Tesla ang lahat ng kailangan mo. Ang Pi phone ay may kasamang libreng sixty-five watt fast charger at isang masungit na case mula mismo sa kahon. Samantala, ang mga gumagamit ng iPhone ay kailangang magbayad ng twenty-nine dollars para sa isang charger at fifty dollars para sa isang disenteng kaso. Lahat ng mga gastos ay mabilis na nagdaragdag. Walang mga nakatagong gastos, walang sobrang mahal na mga add-on, isang malakas, madaling gamitin na telepono sa maliit na halaga ng halaga. Aling feature ang gumagawa sa Tesla Pi phone na pinakapangunahing pumatay sa iPhone? Comment one kung hindi mo kayang labanan ang seven araw na buhay ng baterya. Mag-drop ng two kung ang Starlink connectivity ay isang game changer para sa iyo. Type three kung nabighani ka sa top tier na hardware sa halagang one hundred seventy-three dollars lang. four. Gaano kadaling maglipat ng data mula sa iPhone patungo sa Tesla Pi na telepono? Ang paglipat sa isang bagong telepono ay karaniwang isang bangungot. Maaaring tumagal ng ilang oras ang paglipat ng mga contact, larawan, at mensahe, at ginagawang mas mahirap ng Apple ang proseso sa pamamagitan ng pag-lock ng lahat sa loob ng iCloud.
Ngunit sa Tesla Pi na telepono, ang paglilipat ng iyong data ay walang kahirap-hirap. Ginagawa ng Tesla Sync app ang lahat ng mabigat na pag-angat sa isang tap lang. Sa wala pang singko minuto, lahat ng iyong mga contact, mensahe, larawan, at log ng tawag ay ligtas na nailipat. Walang pangangailangan para sa isang backup ng iCloud. Walang nakakakalito na mga setting upang mag-navigate, at ganap na walang mga limitation sa imbakan. Hindi tulad ng Apple, na pinipilit ang mga user na bumili ng iCloud at para lang mag-backup ng higit sa five gig. Hinahayaan ka ng Tesla na ilipat ang lahat ng direkta sa Wi-Fi ng walang mga paghihigpit. Kung meron kang ten gigabyte ng data o five hundred, ang lahat ay gumagalaw kaagad. Bagkay, maari kang magpatuloy kung saan ka tumigil. At ano ang tungkol sa mga app? Iyon ay isa sa mga pinakamalaking alalahanin kapag lumilipat ng mga telepono. Ngunit sinakop ito ni Tesla. Ganap na sinusuportahan ng Tesla O S ang lahat ng pangunahing app na ginagamit mo araw-araw. Kabilang ang Gmail, YouTube, Facebook, Snapchat, TikTok, at Netflix. Kung ito ay nasa App Store, maaari mo itong gamitin sa Tesla O S nang hindi nawawala. Ngunit hindi tulad ng Apple, hindi ka nililimitahan ni Tesla sa isang tindahan lamang. Maaari kang mag-sideload ng mga app mula sa anumang pinagmulan, na nagbibigay sa iyo ng kumpletong kalayaan na mag-install ng kahit anong gusto mo, kahit kailan mo gusto. Wala ng Apple na nagpapasiya kung aling mga app ang maaari mong at hindi maaring magkaroon. Ang tunay na nagbubukod sa Tesla Pi na telepono ay kung gaano ito ka-seamless na sumasama sa Tesla ecosystem. Kung nagmamay-ari ka ng isang Tesla car, isang Cybertruck, o anumang Tesla smart home device, ang iyong telepono ay magiging pinakahuling control center. Isipin na ina-unlock ang iyong sasakyan sa pamamagitan lamang ng paglalakad papunta dito, pagsasaayos ng liwanag o temperatura ng iyong tahanan mula sa iyong telepono nang hindi nangangailangan ng third-party na app app, o pagsuri sa antas ng baterya ng iyong sasakyan ng real-time. Isinasara ng Apple ang mga user sa isang saradong ecosystem kung saan kailangan mong bumili ng higit pang mga produkto ng Apple para lang makuha ang pinakamahusay na karanasan. Ngunit, binibigyan ka ng Tesla Pi Phone ng ganap na control sa lahat ng iyong device ng walang mga hindi kinakailangang paghihigpit. Hindi lang pinapadali ng Tesla ang paglipat, ginagawa nitong walang hirap ang pag-upgrade ng iyong buong karanasan sa tech. Kung maaari kang lumipat sa isang bagong telepono nang hindi nawawala ang isang contact, larawan, o app, gagawin mo ba ito? Kung oo ang sagot, comment Y below. Ang Tesla Pi Phone ay ganap na magpapaikot sa laro. At V R it na ang huling telepono na kailangan mo. Wala nang mga nakakatawang presyo, mahinang baterya, o Apple na nagpapabagal sa iyong device. Sa halagang one hundred Fifteen dollars lang. Makakakuha ka ng mga feature sa susunod na antas. Signal na pinapagana ng Starlink, isang pamilyar ngunit mas matalinong U I, at isang baterya na tumatagal ng mga araw, hindi mga oras. Bakit patuloy na magbabayad ng higit sa one thousand two hundred dollars para sa isang iPhone na ginawa upang pabagalin at i-lock ka? Ang Tesla Pi Phone ay mas mabilis, mas malakas, at talagang binuo para tumagal. Gawin ang switch ngayon. Pindutin ang mag-subscribe at i-on ang mga notification. Manatili tayo sa unahan ng tech revolution.